Ang topic natin today, paano mag-wiring ng uh, solar panels na magkakaiba yung sukat. So, nag-prepare ako dito ng mga slides para mas madali nang naintindihan, ano? So, standard ruling muna tayo. Solar panels in series will add their voltages together while their amperage stay the same. So, pagka daw nakaparallel yung panel natin sa standard rule, eh, mananatili yung voltahe, pero yung amperahe ay uh, mag-a-add, ano? Kaya tingnan nyo sa example natin. So while in series naman is baliktad, ano? Mag-a-add up naman yung uh, voltahe, mananatili naman yung ating uh, amperahe. So may ihahabol lang ako dito, no? Uh, sa standard rule natin. So mapapansin nyo, eh, lahat ito kahit series at parallel ay three hundred watts. Kasi bakit? Sa parallel, twenty volts times fifteen amperes. So iyan ang formula natin ng watts. Watts is equal to voltage times the ampere. So fifteen times twenty. So nagkaroon tayo dyan ng uh, three hundred watts. So naman sa series naman, sixty times five. So the same, ano? Uh, three hundred uh, watts pa rin. So in our uh, example uh, uh, connection, meron tayong dalawang naka-series at dalawang uh, naka-parallel, ano? two hundred watts panel, two hundred watts panel, at pag kinumbine natin yan, so meron tayong forty volts sa magkabila at five amperes. So yan ay ating uh, siniris. So pag ina-add up na natin yan into parallel connection, so ang uh, mangyayari, no, mag-a-add yung amperahe. So mananatili naman yung voltage do sa rule natin. So meron tayong four hundred watts na ngayon at ten ampere. So four hundred watts, forty times ten, so four hundred watts. So yan na yung papunta dun sa mga solar charge controller natin. So paano na pagka different uh, solar panels? Ano? Mayroon tayo example, naka-parallel, six hundred watts yung ating solar panels all in all. Uh, meron tayong dalawang two hundred watts at dalawang one hundred watts. Yung ating two hundred watts may twenty-five volts at eight amperes. Yung ating namang one hundred watt ay may twenty volts at five amperes. So paano mangyayari nito? Ang connection nito is uh, ang nangyari, ipinarallel natin lahat, ano? So I-add up natin yan. So, nagkaroon tayo ng five hundred twenty watts. So, paano nangyari yung five hundred twenty watts? So, ang mangyayari, pagka ganito na ang mangyayari natin, nakaparallel lahat sila, kung ano yung pinakamababang voltahe dito sa panels natin, iyon ang magiging uh, lowest voltage as common denominator. Kaya twenty volts. So mapapansin nyo rito papunta sa panel natin sa S C C, twenty volts. So, nag-add up yung ating current. eight plus eight, sixteen plus five plus five, kaya naging twenty-six. So, imumultiply natin ngayon yon, twenty volts times twenty-six ampere. So, five hundred twenty watts. Iyan yung output ng ating panel. So, ang efficiency niyan, output divided by input. So, five hundred divided by six hundred watts kasi iyan yung solar, uh, wattage natin all in all. Iyan ang naka-design doon. So, eighty-six point six seven at ideal condition. So, next example natin. I-series naman natin, ano, ay, yung the same, uh, solar panels. So, ang mangyayari, naging four hundred fifty watts na lang siya. Bakit? So, ang nangyari doon, nag-add up naman yung voltage. Kasi nga, nakaseries siya. twenty-five, twenty-five plus forty plus forty, fifty. Ngayon, dito naman sa series, yung pinakamababang current naman ang kukuhanin nyo na solar panel. So, yun ha, take note ha. In combining solar panels with different sizes in series connection, use the lowest current ampere as common denominator. So, ninety times five is four hundred fifty. So, ang efficiency niyan, four fifty divided by six hundred, so seventy-six percent lang at ideal condition. So, meron na kayong, uh, guide kung ano bang mas maganda, kung isi-series nyo ba lahat, kung ipaparallel ninyo. So, parallel sa ganitong setup, eh, mas applicable, mas mataas ang efficiency, eighty-six percent. So, meron tayong cases na wiring different solar panels. May case number one tayo, no? So, meron tayong two hundred watts at one hundred watts, pero magkapareho yung voltahe na twenty volts lahat. Pero sa two hundred watts natin, ten ampere, at one hundred watts, five ampere naman. So, ano naman ang mangyayari dito? So, syempre, Nag-add up ulit yung voltahe natin, no? Kung nakaparallel, nakaseries siya do sa two hundred watts at dito sa kabila naman eh nakaseries, so nag-add up yung voltage niya, naging forty volts, forty volts, ten amperes yung isa, five amperes yung iba. So, anong nangyari, kukunin natin yung uh, common denominator ng uh, voltahe. So, ang makukuha natin is fourteen. So, mag-a-add up naman yung current, ten plus five. So, magkakaroon ka ng fifteen amperes. So, six hundred watts pa rin, ano, all in all. So, itong ganitong setup is one hundred percent efficient at ideal condition. So, case number two, meron tayong total na eight hundred watts of solar panel, tatlong two hundred watts, may twenty volts, ten ampere, dalawang one hundred watts, twenty volts at five ampere. So, naka-series yung tatlong two hundred, naka-series yung dalawang one hundred, at then, ipinarallel. So, ang mangyayari, sa two hundred na naka-series, meron tayo dong six hundred volts, ten amperes. So, sixty times ten, six hundred. So, sa kabila is, meron tayong two hundred watts, forty volts at five amperes. So, ang mangyayari, by uh, yung formula natin, siyempre, kukunin mo yung pinakamababang voltage. Tapos, pagsasamahin mo naman ngayon yung current, pag-a-add mo. Kaya ang nangyari doon, papunta sa A C C mo, six hundred watts na lang, forty volts and fifteen amperes. So, ayan yung formula mo. So, ang efficiency natin dyan is seventy-five percent na lang at ideal condition. So, case number three. Ito yun na yung last example natin, ano? So, yung last na naka-hidden line, may mga dash line, eh, ito yung napag-isipan mo halimbawa, napag-isipan ko na mag-a-add ako ng isang solar panel, ano? Ngayon, yung uh, Tatlong two hundred watts ko at yung tatlong two hundred watts ko pa, yan yung original kong panel. Ano? For example, no. So, dati ang panel mo lang talaga eh one thousand two hundred watts lang. Naisipan mo lang yung isang mag-add, no? Yung nasa last. So, pag pinagsama mo yung tatlo, ang ginawa mo dyan, dinalawang series mo at dalawang parallel. So, sa unang series mo, meron ka six hundred watts, fifty-one volts at eleven point six amperes. So, hindi ko na further discuss ano kung paano nangyari yon. So, pangalawa, so ganun din, no? Then, yung isa mo pa, dinicide mo yung isa mo, iparallel mo doon sa, uh, dalawang, uh, tatlong, dalawang sets mo na tig to two hundred watts. So, ang mangyayari nun, syempre, yung wattage mo, ano, ang mangyayari, seventeen volts siya. Ano, kukunin mo ngayon yung pinaka mababang voltahe. Ngayon yung amperahe, pagsasama-samahin mo. Doon sa unang six hundred watt mo na series, eleven point seven six. Tapos eleven point seven six yung pangalawa doon sa tatlong nakaseries mo na six hundred. Tapos ipa-plus mo ngayon yung eleven point seven six amperes doon sa two hundred watts mo. So ang mangyayari, seventeen, six hundred, seventeen volts, ano? Tapos at thirty-five point two ampere lahat-lahat yung total solar array mo. So seventeen volts plus, uh, thirty-five point two eight amperes. So five hundred ninety-nine point seven six watts. So ini-round off ko lang doon, kaya nakuha ko yung, uh, six hundred watts, ano? So efficiency niyan pala, pag, uh, kinuha mo, eh, six hundred divided by one thousand four hundred is forty-two point eight five percent na lang. So wala, hindi ito recommended yung ganitong setup kung ganito ang gagawin mo, ano? Makakat lang yung, uh, wattage, masasayang lang ang, uh, pinaghirapan mo kung ganito ang gagawin mong setup. Kung mag-a-add ka ng isa, ipaparallel mo doon sa dalawang sets mo na nakaseries. So, patay ka. So, yun lang guys, ha. At, uh, sana uh, maging maliwanag tong ating mga examples. Thank you.